La ilaha illallah.
Sa aking paglalakbay sa bukiring ito ay napadpad na naman tayo. Hello mga ka-lovers, ako si Loverboy, tara samahan niyo ako. At sa aking paghahanap ng taong matutulungan ay napadpad na naman tayo sa bukirin nito. Kahit na malayo man ang ating marating, ay masaya tayong puntahan ng ating mga kababayan dito sa bundok upang magbigay ng kaunting biyaya sa kanila. Hindi man lahat ay ating mabibigyan ng ating daladalang bigas, ay masaya tayong makatulong sa ating mga kababayan dito sa bundok. At balang araw ay mas marami pa tayong matutulungan at mabigyan ng biyaya. At kahit nasa sobrang layo ng ating biyahe, pagod, init ang ating naranasan, ay masaya na rin tayong mapunta sa bukiring ito upang magbigay ng kaunting biyaya sa ating mga kababayan dito sa bundok. At mas pinili natin sa bukirin ito kahit na delikado at hindi natin pamilyar ang daanan ito, ay masaya na rin tayo na magpunta rito. At balang araw, ang bidyong ito ay isang alaala na lamang na minsan tayo ay nakapunta sa bukirin ito. At dito natin makikita sa bidyong ito na kahit na lubak-lubak ang daan, ay patuloy pa rin tayo sa ating paglalakbay kahit na sobrang hirap na ating pinagdaanan upang magbigay lang ng tulong sa ating mga kababayan. At tulad ng daanang ito, ay ito talaga ang nagpapatunay na mayroon pa rin talaga tayong mga kababayan na naghihirap dito sa bundok. Kaya kung may kakayahan tayong tumulong kahit kaunti, ay gawin na natin para sa ating mga kababayan nga nakatira dito sa bukiring ito. At ang kaunting tulong na ating maibibigay ay malaking bagay na para sa ating mga kababayan na nakatira sa lugar na ito. At para sa akin, ang maliit na bagay na pagtulong para sa ating mga kababayan ay isang kasiyahan sa aking puso.
At kung napanood mo ang video na ito, kung may kakayahan tayong tumulong, ay gawin na natin para sa ating mga kababayan na nakatira sa bundok. Tayo ay magtulong-tulong upang magbigay ng biyaya sa ating mga kababayan. Hindi man malaki ang ating maibigay, kahit kunti ay isang ligaya na sa ating puso na mabigyan sila ng mga pagkain at iba pa na ating kayang ibigay. At kung nakaabot ka sa bidyong ito, ang iyong pag-subscribe ay malaking tulong na upang tayo ay magpapatuloy na magpunta sa mga bundok upang tayo ay magbigay ng kaunting biyaya. At gusto ko din pasasalamatan ang mga nag-subscribe, ang nagtitiwala na tayo ay may kakayahan tumulong sa ating mga kababayan dito sa bundok. Maraming maraming salamat po. Mabuhay po kayong lahat. God bless.